Describe AKAP. AKAP, ano yun sa'yo?
Nako.
Pork barrel ba yun? Ano ang AKAP?
Maliwanag na pork barrel kasi alam mo, nahuhuli rin naman sila sa sarili nilang bibig. No? 26 billion sa 2025. Nagulat ako nung nagsalita yung chairperson ng Finance Committee ng Senate na nag-agree siya sa House dahil napartehan sila ng 5 billion doon sa 26 billion na AKAP. Sabi ko, teka muna, inaamin nyo na ba na kayo yung mag-implementa niyan? Bakit sinasabi nyo napartehan kayo? Di ba ang usapan dyan, natatapos yung role ng mga legislators pagkapasa ng GAA, pag napirmahan na yung GAA, o pag na-enroll na yung bill.
Okay.
Eh pero bakit bigla na lang na meron silang 5 billion at may 21 billion yung mga congressmen? Another point, narinig ko si Senator Bato de la Rosa, sinasabi niya na hindi ko natatanggapin yung I will not take it anymore. Maski magkanda hirap-hirap ako sa kampanya, hindi ko na kukunin yung AKAP. Teka muna.